Shoutout sa pamilya ni Ronald Aguho. Ah, ba't wala nang kandila dyan?
Ay, ubos na.
Naubos na agad?
May posporo naman pala yun.
Kailangan kaya may lalagay din ng pindilain. Ah, luwag na luwag ka dito.
Sino kaya kumain dito? Buksan oh.
Minsan dyan binubuksan na yun. Huwag mo pakalma.
Bubuksan din natin to.
Taman! Hindi atanggapin yun.
Ingay naman ni Orly. Ano matahimik ay.
Hindi ka para.
<laughs>
Hindi pa shout out.
Ano, sino hinahanap niyo?
Si
Nahanap ko din eh, si ano?
Orly ang <laughs>
Yung aking
Nasa kaya
Sino hinahanap niyo?
pangalan din eh.
yung pangalan ni Kerle?
Dutan.
Wala din eh.
Baka jowa ni Orle.
Ang init ah.
Napunta pa kami sa kabila.
Saan doon?
Ah, nandyan na rin pala yun si ano.
Ang layo pa, sa Batangas pa, kabila eh.
Oh. Kasi magpapakuha tayo.
Mamatay ito.
Hindi mo lang sa tabi.
Kailan ka pa nakapasok na ni Kerle?
Pindutan na hindi ako yung kwan.
Abo.
Buto.
Nakita niyo na ka?
Ay.
Sino ba hinahanap niyo dyan?
Yung pangalan ko wala din eh.
Putang.
<laughs> Pangalan.
Hindi, nagkuhan kami dyan.
Ay, si Orle.
Sa anak na tuklap. Ah. Kasi mo na rin yung baba.
Ah. Orle, kuhanan mo nga kami.
Oh, sige. Ano ba to?
Ay, hindi kita ang pangalan.
Ayan, yun na, tayo na nga lang eh.
Oh, yan. Orle, yung kita ang pangalan.
Ano to? Ba't saan ka nakaharap? Tagilid ako dyan.
Yan po si Orly Boy.
Nasa inyo nakaharap.
Ay, malay ko. Yan! Oh. Yung gitna ano?
Tatay, may ka baka hindi pa ano?
Oh.
Ayos na?
Oo.
Ano? Pakita ka naman ng kapugian mo, Idol Teddy
Oh, ayos na.
Huwag.
Vlog.
Ano ba?
Hindi tayo pwede dyan.
Ayos na. Hindi kita ang pangalan.
Eh, nakatabon kayo eh.
Pati nga! Nakatabon kayo!
Nga.
Ay, hindi nga kita. Okay, teka ulit.
Nga, ka.
Sa baba kasi.
Orly, oh, bakit may pangalan din eh?
Lalagay doon!
Orly.
Tahimik na buhay! Yung aking
Jordan. Colts collection plate is never.